Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. May isang tulang ganito ang sinasabi. Nagugutom ako at bumuo ka ng isang samahan upang pag-usapan ang aking pagkagutom. Ikinulong ako at dumalaw ka sa simbahan upang ipagdasal ang aking paglaya. Nagkasakit ako at nagpasalamat ka dahil mabuti ang iyong kalusugan. Malungkot ako at iniwan mo ako upang makapagdasal ka para sa akin. Napakabanal mo at tila malapit ka sa Diyos. Ngunit, nagugutom at malungkot pa rin ako. May nagawa ba ang panalangin habang nananatiling maraming nangangailangan sa buong mundo? Pinapaalala ng Panginoon na higit na mahalaga sa Kanya ang pakikipagkasundo at pagmamahal sa kapwa kaysa pagsamba sa altar ng Diyos. Wika niya na bago tayo mag-alay ng kung anuman, balikan natin ang ating kapwa na may pangangailangan upang tulungan natin. Balikan ang ating mga kaaway upang patawarin at sariwain muli ang pagkakaibigan. Magkapit kamay ang panalangin at gawaing makadiyos. Higit na sinasamba natin ang Diyos kapag isinasalamin natin ang kanyang katangian. Higit na pinapakita natin sa kapwa ang pagmamahal ng Diyos kapag hindi lamang sa buka ng bibig sa nobina nakikita ang malasakit, kundi sa ating mga gawa. Ipagdasal po natin na hindi tayo nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan sa pagmamakaawa ng ating kapwa. Magandang umaga po.